Wala pa kasi kasama, pero
Ano guys, punta tayo dito guys sa mga nagluluto mga guys. Uh, punta natin yung mga nagluluto. Ayan. Dito kami ngayon sa ano, sa Estrahara. Wow, ano yan? Ano yung ginagawa nyo?
Nagtutuhog kami ng mga nagtatanong na tao.
Oy!
<laughs>
Grabe naman guys yung sinabi nitong babae na to. Oh.
Bayolente, no?
No? Kayo guys, ano masasabi niyo sa babae na to guys? Pakita ko.
Hindi ko lang.
Ano masasabi niyo sa babae na yun, no?
Hindi lang. Lang.
Promote, promote mo yung pabango mo.
Kasi nasa... Hi everyone! So sa lahat po na may gusto ng pabango, just P M me and message me below.
Yung mga yung mga yung mga nandito sa Saudi Arabia.
D M. P M, D M.
Yeah, P M me.
Uh,
May discount po kayo pag nagka ten pieces. Thank you. Love you guys.
ito magaling tong kumanta eh.
Hindi po.
<laughs>
Testingin natin mamaya yan.
Ayan, sarap nito guys, oh.
Putol.
Ay, gigil yarn?
Inihaw na ka
Buto man to.
Inihaw na buto.
manok.
Buto kasi to eh. Mahirap ano eh.
Mahirap.
Ayan, Brad, uh, shout out naman dyan Brad, yung nag nag-ano ng uling. <laughs>
Si Mister Ching.
Ikaw na, anong gusto mong ano? Ano ba? Ano man nangyari sa basketball?
Ha?
Pambira. Ba't, ba't natalo?
Ayos lang. Ayun talo. Champion tayo, di ba?
Hindi, yung sa inyo. <laughs>
Wala, disqualified eh.
Ah, disqualified. Grabe. Susunod ah, bawi ka ah.
O, pinyaran lang tayo sa'yo.
Ano guys, na, nakausap nyo na yung nakausap, nakausap nyo na yung nandun sa ano, mga nag-ihaw mga guys.
Dalawa na yun sa'yo. Gusto ko yung ano,
Ito yung mga champion ng basketball eh.
automatic yan.
Ano? Bayaw, anong masasabi mo bayaw? Anong masasabi mo kay ano? Kay B P N?
Kabayaw, ikaw pala si Kabayaw eh.
<laughs>
Bugok!
Ano nangyari, ano nangyari kay Pacboy Brad? Bakit nag
Umarat na naman si...
Bakit nagkaroon ng issue yung ano, yung kay Pacboy?
Wala akong alam dyan.
Kaninong sasakyan yung nasa dulo?
Ano masabi mo?
Wala akong alam dyan, Kuya.
Pinapaalis.
Dulong doon?
Oo.
O dito? Yung dito sa, sa atin.
Ah, baka si Kuya na siguro hindi.
Ito yung ano, ito yung mabait na naggupit sa akin, oh, mga guys, oh. Uh, shout out, shout out.
Shout out.
Ayan, salamat, salamat.
Shout out na to my vlog.
Oh, sa mga gusto magpagupit, one fifty lang. <laughs>
Oh, grabe. Baka kay Buranas po. Hindi pa ba kay Buranas?
Punta tayo, punta tayo sa may picture ng ano nila. Victory. Ayan. Kanilang victory picture.
two five five three. two five five three yung plate number.
Ayan yung kanilang ano, champion. Champion basketball, mga guys.
Ay, hindi po, hindi po.
Swimming pool, ang ganda ng swimming pool dito. Oh. Ayan oh, katabi, katabi ko na yung kamukha ni B, ni ano, B P N. Ayan, asawa ni Christine.
Yaw ba?
Asawa ni Christine.
Mapapag mapapabuga yung kape ko.
Shoutout muna sa mga taga Bulacan, yung mga, mga
Pinanindigan mo na, pinamin,
Mga taga Bulacan dyan.
kalugar mo. Mga kalugar mo.
pinanindigan mo na yung bayaw eh.
What's up?
Kabugo.
Bugok!
<laughs>
Mga jutay.
Oh, Jutay, Jutay, shout out.
Yun.
Okay ko na mag ano, mag ano, magtapos.
Ah.
Ayan.
Salamat sa panonood. Shout out.
Boom.